Huwag kang matakot. T S T ako. Natatakot ako kasi sobrang dami nila. <laughs> Test po ako. Ano yan? Bagsak ka sa test? Sayang naman yung baon na binibigay sa'yo ng nanay mo. Mag-aral ka na mabuti ha. <laughs> Dito lang kami mga T S T. Ah, sige. Diyan lang kayo ha. Dito lang ako. Tulog na ako. Bye-bye. <laughs> Huwag ka matakot. I have secret gang, T S T. I'm not colorum. Hindi naman ako natatakot kasi nandiyan ka naman. Tutulungan mo ako, di ba? <laughs> Kuya, huwag kang matakot. T S T din ako. Oo nga, hindi nga ako natatakot. Kasi nga, nandiyan kayo, tutulungan niyo ako, di ba? <laughs> Daming bata dito sa Comsec. Who? Eh, bata ka din naman eh, di ba? <laughs>